Alam nyo ba mga kabombo na bawat araw, libo-libong tonelada ng basura ang napoproduce dito sa Pilipinas? Ngunit hindi lahat ng ito ay dapat tuluyang itapon. Kung may tamang sistema, maaari ito nga maging kapaki-pakinabang muli. Dito pumapasok ang tinatawag na Material Recovery Facility o M R F. Ang Material Recovery Facility ay isang pasilidad kung saan dinadala at pinoproseso ang mga nakokolektang basura. Dito, maingat na hinahati ang mga ito kung alin ang maaaring i-recycle, i-reuse o tuluyang itatapon. Ayon sa Republic Act nine zero zero three o Ecological Solid Waste Management Act of two thousand, dapat mayroong M R F ang bawat barangay. Ito ay para siguraduhin na ang basura mula sa mga kabahayan ay maayos na nahihiwalay at muling napapakinabangan. May dalawang klase ng M R F. Una, ang clear M R F. Dito, pumapasok ang mga basurang nakahiwalay na gaya ng bote, plastik, papel at metal. Pangalawa, ang dirty M R F. Mas komplikado dahil dito pumapasok ang halo-halong basura mula sa komunidad at kailangang isa-isang paghiwa-hiwalayin gamit ang kamay at makinarya. Kung nasa loob na ng M R F, dumadaan ang basura sa ilang yugto. Una dito ay ang initial sorting, kung saan tinatanggal ang malalaking bagay at hindi dapat kasama. Ikalawa, ang mechanical separation gamit ang conveyor magnet at iba pang makina para ihiwalay ang metal, papel at plastic. At panghuli, ang baling at storage, kung saan pinipiga at binabalot ang mga recyclable materials para ibenta sa mga pabrika. Sa pamamagitan ng prosesong ito, nababawasan ang basurang dinadala sa dump site o landfill, mas napapakinabangan ang mga recyclable, nababawasan ang pollution at mas natutulungan ang kalikasan. Bukod pa rito, nakakagawa rin ng trabaho ang mga M R F para sa mga manggagawa mula sa mga nagsosort ng basura hanggang sa mga nagpoproseso ng mga materials para sa industriya. Ngunit mga kabombo, may kaakibat ding hamon ang pagpapatakbo ng M R F. Una, ang kontaminasyon. Kapag hindi mahayo-, maayos na nahihiwalay ang basura, mahirap itong i-recycle. Ikalawa, ang pabago-bagong presyo ng mga recyclables sa merkado. At ang pangatlo, ang mataas na operational cost ng pasilidad. Kaya naman malaking tulong kung bawat isa sa atin ay magsisimula sa sariling bahay. Ang simpleng paghiwalay ng nabubulok at di nabubulok na basura ay malaking bagay na.
Isang maliit na hakbang pero may malaking epekto para sa kalikasan at kinabukasan. Tandaan mga kabombo, ang basura kapag na-manage ng tama ay nagiging yaman. At dyan na naman nagtatapos ang isa na namang topiko para sa environment segment ng Good Morning Philippines. Ako si Bombo Noveh Organo and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!